Talia, tabi ka. May ano, sasakyan.
Oh, so cute. Nanay, this Chibi and Talia, and I this me and this.
Where's nanay?
You are here.
Wow. O sige nga, sino-sino yan? Nanay, tatay, asan? It's a 5 flowers.
Chibi and CJ and Talia, her family.
Galing oh. Wow. Oh, where's Talia there? Oh, where's Talia?
Here.
Oh, and where's tatay?
Here.
Nanay?
Here.
Kuya CJ?
Here. Here.
Kuya JB.
Here.
Galing naman.
Bye-bye. Are you really
Ito na yung mga nakuha namin. Oh, daspanin mo na yan. Sipag naman ng batang itet.
Oy!
Oh, ang haba. Doon, doon magano. Very good. Lagay mo lang dito, ha? Ito, lagay mo dito, oh, sa timba.
Ito, dinaganan niya. Ganda-ganda nitong mga halaman na ito eh. Ay, mayroon siyang ligaw.
Usok.
Saan?
Saan galing yan? May dumaan sasakyan na.
Sasakyan. May dumaan.
Grabe ng usok na.
Oh, nabunot siya. Ang ligaw na ano pala. Bulaklak niya pala yun. Kahawig naman ito. Tanggalin natin mga ligaw-ligaw.
Yung sili ko, pinatay mo. Ayaw na mamunga.
Done,
Pero meron pa rin.
<laughs> Ah, you're done?
I'm done.
Okay. What is that? Taho ba yun? Di siya taho. Kutsinta.
Nasaan na yung tira kahapon?
Ando sa rep. Suman. Ay! Ang ganda pa naman itong mga ano na to. Nasasamahan ng ligaw. Teka lang, mapili. Kasi kahawig nito yung ano, bulaklak niya. Oh. Kahawig ng ano. Kanina, bunot ko tuloy. Akala ko yung ano, damong ligaw. Damong ligaw.
Sipag Talia ko ah. Kapag walis na sa garahe ng buo ah. Ang galing naman ng bebe na yan. Good job, Talia. Very good, Talia ko. Oh. Palakpakan ka dyan. Ang galing niyan. Ang sipag-sipag niyan. Linis na ah. Why? Ha? Nangyari sa'yo? Lumuluha ka? Ha? Bakit? Puwing ka? Bait-bait ng baby ko. Ang mapanghi dito. Ano naman ang iihi dito? Mag-iihi. Panghi-panghi.
Panghi, panghi, because Tatay Wee there.
<laughs>
Me?
Yeah.
Alam na this.
Not me.
I know.
Ikaw lang naman kasi nakikita niya dyan eh.
You see?
In the window. I see you in the window.
Ah, okay. Sorry.
Alam mo ah. May CCTV dito.
Are you CCTV?
Yeah.
Yeah.
I'm the police.
Huh?
I'm the police too.
And the police.
You're the police?
Yeah.
Oh, no.
Panghi-panghi. Like Talia, like tatay eh. Diba? Bibi din ikaw?
We there, oh, the grass patay.
<laughs> Parehas kayo eh. The grass patay. <laughs> Kumunot tuloy yung kilay. Si Talia nagwiwi sa damo. The grass patay.
I'm done.
<laughs> You're done. Very good, Talia.
Oh, itchy.
So itchy. Eh kasi pawis ka na. Pagawa ka na ng gatas kay kuya. May flowers? Where? Oo. Later, later. Sige. Dali lang.
Wala na.
Dami ng flowers namin. Wow! Ganda na yellow bell. And the rose. And that one, oh.
Maganda na ito, the white.
The white. Ayan, may white.
Maganda na.
Tapos may Korean rose.
Red. Yeah. And this.
Ganda.
Yeah.
Like Talia. My Talia is my flower.
This mine, this mine, this mine.
Opo.
That's mine, the white one. And that's mine, the yellow. And that's mine. And this yours din. And that's mine. Ay, wala na. Oh.
Lahat sa'yo ah. Wala oh, wala pang bulaklak tong isa.
That's mine, not mine.
Yung ano natin, carpet rose.
Ah.
Pagod ka ba? Oh, huwag ka dyan. Teka lang, dadamuhan natin. Para ano, tabi ka muna anak.
Anay.
Tanggalin ko muna natin yung mga damo na ligaw.
Ah.
Itong rain lily, maganda rin ang bulaklak. Pagawa ka ng gatas kay kuya mo. May pasok na naman. Na, oh, ganda ng buds niya. Oh. Kaso hindi siya bumubuka ng ano. Dati ano to, eh, bukang-buka yung bulaklak na ito eh. Hindi siya namumukadkad ng ano. Kulang yata sa pataba. Ito oh. Itong aming carpet. Carpet rose.
Carpet rose. Yung mga ligaw-ligaw kasi. Ligaw-ligaw na damo. Isa na si Talia. Pumasok na. Sige na, wiwi na. Doon sa toilet. Sa rack daw. <laughs>
Baka mamatay yung ano.
It's okay daw, it's okay. Wag lang sa grass, no? Okay. <clears throat> Teka, tanggalin natin kasi to.
Okay.
Pangit kasi itong mga damo na to eh.
Pangit na?
Opo, kinakain nila yung ibang food ng mga halaman.
Not fair.
Kaya, that's not fair. Oh, wag maapakan mo yung bulaklak, ha? Maapakan mo yung halaman. Be careful. Akala ko purple yung bulaklak nito. Ay, ligaw na halaman. Ay, ay, ay. Mayroon yung pink, may purple, and white. Maganda yung white. Padamihin natin yung white.
Maganda the white din and yellow and pink.
Opo. Siyempre. Of course. Di ba?
Nanay?
Po. Bakit?
I have something for you.
Oh. Ala, ang galing mo, pinitas mo. Huwag mo pitasin. Huwag mo munang pitasin yon kasi bago pa lang siya namumulaklak. Doon madami na oh, sa kabila, sa back.
I have for you.
Thank you. Thank you, Talia. Something for me, isay para sa'yo yan. Loko mo ko eh. Huwag mo munang pitasin yung bulaklak yellow bell dito. Pinapadami natin eh.
Maganda man your yellow bell.
Opo.
And maganda the white din for me.
Huwag mo munang pitasin kasi bago lang siya namumulaklak. Para dadami siya. Okay? Kung gusto mo flower doon, doon muna sa isang yellow bell, yung marami ng bulaklak. Ito na, nagsisimula pa lang yan eh. Para madami, maganda. Okay.
Ikaw talaga.
You have pawis na.
I have pawis na. Dami na pawis. May suso dito eh. Ang laki-laki pa ng suso dito minsan. Nandito, yan, nandito yung mga ano mo oh.
Harvest mo para
Black. Yung pinag hukay.
I-harvest mo sa pader para mabasag yung shell. Kasi, ano yun? Kakainin niya yun.
Dami niyang bulaklak buds oh, di ba? Ayan na siya oh. Tutubo na, bubuka na yan. Tagal-tagal kong inintay na mamulaklak to eh. Namigay din siya ng bulaklak sa wakas.
Okay, sana.
Sana all. Sana all.
The flowers in there. And the flowers can grow up and then okay, the plants now.
Kaya wag mo nang anuhin dyan, ha? Okay na yan. Wala nang damo dyan.
Ano gagawin mo dito? Haba na niya, no?
Alin?
Yan. Gumagapang.
Pwede yan sa loob ng bahay, eh. Ano, sa water lang. Pwede bunutin mo na. Kung ayaw mo yan. Hindi naman atin yan. Sa kabila yan eh. Lumusot.
Dali na.
Lumusot dyan. Pero nakakaganda rin siya, di ba?
Dito, hindi naman makakita siya dahil
Lagyan mo na lang dyan sa bakod. Ganda yan sa bakod. Ano kaya ito? Halaman din ba to? Parang nyug na ano. Alam mo kung anong halaman to?
Yeah, the flowers there.
parang palmera yan.
Ayan. Palmera din ba yan? Ah, baka nga kasi may buto yan.
Yan, yan. Ito, oh, yan yung kapitbahay na.
Oo. Mayroon din doon sa likod eh.
Hayaan mo lang. Hayaan mo lang siya. Tutubo yan.
Kaya pala yung mga buto.
Maganda yun.
Ah, yan yung mga buto-butong nagkalat.
Lagyan mo na siya.
Aray ko. Uy, tama na. Ano yung hukay mo? Tama anak, baka mahukay mo yung ugat niya. Ay, nako. Yung flowers.
Matinik. Ayan, uy, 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 uy. Ang lalaki nang nandiyan sa may arm mo. Ay, sa may kamay mo. Pwede yung dahon pala niyan, pakuluan. Makuha mo na yung mga dahon.
Ang gunting.
Gunting.
Hindi tatabas.
Ayun, oh. Ay, ba't doon mo nilagay? Sira yung halaman. Ang tagat ng tatay na to. Kanino bang tatay to? Maisoli nga. Inunuhan yung ano.
You look like a ballerina.
<laughs>
Oh.
Oh, ganun daw. <laughs>
Ang ganun talaga ang nanay. Kaya mo ano eh.
Ang dami niyang alam.
Kaya na siya, no?
I look like ballerina. Matinik. Talia, tinik yan, ha? Oh, ayun, oh. Tutusok ka dyan.
Tustos yan.
Parang may ano. Ang hahaba pa naman ng tinik, oh. Ayun, sa kabila. Ayun, oh. Dito sa ano, kanan.
Ganda to eh.
Pang ano ba yan? Sa bakal?
Ang trim-trim. Ang trim-trim sa kanya.
Binili mo?
Oo. Magkano lang?
Ang trim-trim sa mga sanga?
Magkano ba?
Uy, yung hinahawakan mo, may tusok din yan.
25 pa?
Ah, matusok ka dito. Tanggalin mo kaya ito. Yan, sa malaki na tirahe. <laughs> Galing ng lagari mo ah. Saan ba yan nabibili parts? <laughs> Saan nabibili ang lagari mo?
Yes.
<laughs> Uy, may malaking langgam sa ulo mo.
Hi, I'm here in the door.
Hantik.
Ay, dito nakulog.
Ay, oo. Ano mo kaya yan? Ah, lighter natin? Ah, oo nga. Kaya pala. Ay, nung bahay ng antik. Dapat pala, yun muna putulin mo eh. Ano gusto mo sigaan? Kuha ko ng papel? Ha? Dito ka kaya banda sa kabila. Kasi mahuhulog sa'yo. Yay!
Hmm.
Ah, dapat sinigaan natin. Hindi mo pinakalat.